Hello everyone! Ayan guys, magluto ako guys ng pork sinigang. Ayan, hindi pa siya malambot guys. Kaya ang ilagay ko muna itong bell pepper at saka itong sili na mahaba at luya, onion, tapos yung ano guys, hindi ako nakabili ng ano, yung lemongrass ba, tanglad, pero okay lang. Marami namang itong luya, ayan oh. Yan, yung mga vegetables guys, mamaya ko nang ilagay. Kasi ma-overcook. Masarap pag hindi overcook yung gulay. Ayan. Nilagyan ko dito ng ano, sampalok powder, ba tawag dyan? Ayan. Ayan. Palambutin muna natin guys. Ayan na guys, nilagyan ko siya ng sitaw. Mamaya-maya guys, ilagay ko na yung pitsay, yung Chinese pitsay. Ayan, para lalong sumarap ang ating sinigang. Ayan, nilagyan ko na yan guys ng sinigang sa sampalok mix. Ayan, malambot na yung karne, yung pork malambot na. Kaya yan guys ang ating sinigang. Ayan, napakasarap ito guys. At napakabango niya. Ayan oh. Ayan. Yan na guys, nilagay ko na yung pitsay. Ayan, napakaraming pitsay. Ayan, kasi gusto ng mga anak ko guys, damihan ko ang pag ano ba, kasi gusto na kumain ng pitsay. Mas masarap talaga guys pag maraming vegetables. Ayan. Ayan. Okay na ito siya guys. Ayan. Kasi hindi rin, pangit din kung i-overcook mo ang mga vegetables guys, no? Kaya dapat sakto lang talaga sa pagkaluto. Ayan. Sakto, pati ang kanyang sabaw guys, sakto lang. Yan ang ating ano, pork sinigang. Yan, napakabango nito guys. At sakto lang kanyang asim. Ayan.